Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumumpa na nagsabi, tunay na kung ano ang inisip ko, gayon mangyayari, at kung ano ang aking pinanukala, gayon mananayo. Naunawaan po ba natin kung ano inisip ng Panginoon ng mga hukbo na ipinanumpa? Ipinamanata! Hello, people of God! Nadidinig niyo po ba ako? Meron pa bang nakikinig sa akin? Bago mo scroll yung gadget mo eh, ang pahalagahan natin eh, itong tinig na nadidinig natin dahil dito tayo matatransform, dito tayo marirevival, dito tayo mako-convert upang maligtas tayo at maligtas yung as a whole family natin. Paniniwala ang kaligtasan ngayon. Amen po ba?
Amen.
Huwag tayong babatay sa magagandang nakikita natin, mapapahamak tayo dyan. At ngayon ay puspusan, umaatungan si Satanas araw at gabi, ano po? Naghahanap ng